What's up mga kagwapo? Welcome back sa GwaposGarage. Ngayong araw po ay may panibago tayong project. Bale, magbabuffing po tayo dito ng mags mga kagwapo. Limbus type po itong babuffing nating mags. At sa video na ito ay ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po o paano po namin binabala yung liha sa grinder. Para po masagot ang mga katanungan ni Ma'am Jennifer Blanco tsaka ni Sir Eugene Alvarez ay ituturo ko po kung paano ko po binabala yung liha sa grinder. Kaya po panoorin nyo po hanggang dulo. Dito nga guys ay medyo pinapahirapan po tayo dito ng limbus mags na to. So bale na tinry ko muna tong isa, hindi ko muna siya na videohan mga kagwapo kasi tinry ko muna. Bale meron kasi siyang top coat or chrome. Sa karaniwang ginagawa natin mga kagwapo, pagka nagtatalo po tayo ng mags o kaya ng stainless, diretso po agad tayo sa 1,000 na liha. So yan, ganito ang nakakabit sa grinder, 1,000. Pero sa mags pong ito mga gwapo, ang binanat ko muna po ay magaspang na liha. Kung makikita nyo po, iba yung gaspang nyo. Kasi may chrome siya. Ang hirap niya tanggalin pagka hindi po natin tinanggal yung chrome at binanatan po agad natin ng 1,000 na liha, eh wala po, hindi matatanggal. Kaya una ko pong binala muna sa grinder ay itong 120 grit na liha. Yan. Tapos after po ng 120 grit, pag natanggal na po natin yung chrome at mancha, ang ibabala naman po natin susunod ay yung ganitong 1,000 grit na liha. So dito mga kagwapo, mapapansin nyo itong ibabaw, ayan o, medyo makintab na siya. So tinesting ko muna yun. So ito yung gaspang na 120 grit. Ayan o, nakikita nyo guys, hindi siya ganun kakintab kumpara dito sa taas na napadaanan ko na rin ng 1,000 na liha. So yan yung 1,000 grit na liha mga gwapo, medyo makintab na. Kaya ganun yung magiging proseso natin. So 120 grit na liha bago mag 1,000. Sa lahat ng yan, so bala kong talupan muna siya lahat, bala ko munang talupan lahat ng mga mags, then para sabay-sabay sila mabuffing. So panoorin nyo mabuti mga gwapo. By the way mga kagwapo, i-shout out ko lang po si Boss Sherwin. So kanya po itong mags na to, yung may-ari po ng mga endless ni Jeep. So si Boss Sherwin po ay taga Baliti First lang. So malapit lang po sa amin. So yun, tara simulan na natin to mga gwapo. So yun nga, tulad ng sabi ko sa inyo, ganito lang po yung ginagawa ko pagka ibabala ko po yung liha sa grinder mga kagwapo. So mamaya ipapakita ko po kung paano ko butasan, pero ngayon po ay dahil nga po may butas na to mga kagwapo. Ganyan lang po yun. Kasi yung isang buong liha mga kagwapo, pag bumili po kayo, hahatiin nyo po yun sa apat. Ngayon, tutupiin nyo po yung gilid ng apat na lihang yon ng mga 1 inch lang. So dapat 1 inch lang mga kagwapo. Tapos, Isesentro nyo po sa gitna yung butas mga kagwapo. So yun nga, tulad ng nakita nyo mga kagwapo, naglagay pa ako ng cutting disc dun sa ilalim. Dapat meron po kayong ganun kasi pag wala yun mga kagwapo, maluwag po yung liha na ikakasa nyo. At isa sa pinaka-importante pag nagbabala kayo ng liha mga kagwapo, dapat balance. Tulad nito mga kagwapo, balance po yung liha na nilagay natin. Kasi pag hindi yan balance mga kagwapo, sobrang ma-vibrate yung grinder natin, which is delikado. Kasi pagka may ma-vibrate po yun, baka syempre tumama sa inyo yung liha. Okay? So yan, ganun lang po kadali magbala ng liha. So mamaya mga kagwapo, ipapakita ko sa inyo yung mano-mano kung paano ko gugupitan or bubutasan yung liha. Sa paggamit naman ng grinder mga kagwapo na may balang liha, talagang humawak po kayo, lalo na kung bagong-bago yung ilalagay nyong liha. Humawak po kayo sa malayong part ng grinder na hindi maaabot yung kamay nyo mga kagwapo. Kasi nga po delikado po yan. Kahit po sabihin nating papel de liha po yan, pag yan po ay nakatama sa kamay nyo, talagang durog. Hindi, joke lang mga kagwapo. Pero syempre, mas maganda pa rin po yung nag-iingat tayo. Tsaka kung bago-bago pa lang po kayong nagbabuffing mga kagwapo, siguro wag muna po kayong dumali sa mga ganitong maliliit na buffingin. Kasi po yung ganitong pagbabuffing ng mags medyo risky na rin po kung lalo, lalo na po kung bago pa lang po kayo. Kasi marami siyang kantuhan mga kagwapo. So isa sa ano yon, sa delikadong part yun sa pagka nagbabuffing po kayo, yung mga kantuhan. Lalong-lalo na po kung hindi nyo pa po kabisado yung mga galawan or yung kung paano nyo po babuffingin yung part na yon. Kasi mga kagwapo, maselan po yan. Pagka nag-buffing po kayo, lalong-lalo tong ganitong liha, pag tumama po sa kantuhan ng liha na yan mga gwapo, talagang mawawasak po yung mga liha. So in short, mawawasak yung liha at hindi na po natin siya magagamit ulit. Kaya mangyari, magasto sa materyales. Alright, ngayon naman mga kagwapo ay panoorin nyo na lang po kung paano ko po ibabuff tong mags na to. So dito mga gwapo, natapos na nga po tayo sa pagbabuff or sa pagtatalok muna ng mags gamit yung 120 grit na liha.
Bali ngayon naman po ay ang ibabala naman natin ay yung 1,000 grit na liha. Sa part na to mga gwapo ay may butas na rin po yung liha na ginamit ko kaya hindi ko na po siya naipakita sa inyo. Pero don't worry kasi sa huling part ng video na to ay ipapakita ko rin naman po sa inyo kung paano ko bubutasan to. Kasi mga gwapo, hindi naman po yan hanggang sa mapudpud yung liha, eh kung paano nyo po kinasa eh ganun na. So niro-rotate din po natin yan. So para saan yung pagro-rotate natin? Syempre mga gwapo, pagka natagal po, syempre napupudpud po yung liha and pumupurol. Ngayon, para po maging matalas ulit, eh pagpapalitin naman po natin siya ng side. And mamaya ko po ipapakita kung paano ko po bubutasan itong liha na gagamitin natin. So sa ngayon mga gwapo, eh panoorin nyo muna po kung paano ko naman po talupan itong mags gamit po itong 1,000 grit na liha. So let's go! So ito na yung part na sinasabi ko sa inyo mga kagwapo na kailangan na po natin mag-rotate ng liha kasi medyo maliit na rin po yung liha natin and wala na siyang talim. So dito mga gwapo, tulad ng sinabi ko sa inyo ay tutupi kayo ng 1 inch tulad nito. Ayan. So ang ginagawa ko lang panukat po dito ay yung hinlalaki ko. So sa unang guhit, 1 inch po yun. Kaya yun po. Then tutupiin nyo po siya ng bahagya para makita nyo po yung center. Tapos dun nyo po siya gugupitan ng kapirasong butas. And pagkatapos nun, syempre, ilalagay nyo na dyan. So ganun lang kasimple mga gwapo. Gagawin lang po natin yan sa lahat ng liha. Yan mga gwapo. So bale, second rotate to mga gwapo. So kung tutusin, pwede natin gawing hanggang 4 na rotation sa liha. Pero medyo delikado na yon kasi pagka pang-apat na rotation ng mga gwapo, eh baka magliparan na yung liha at maaksidente pa kayo. So yun lang mga gwapo, ganito lang magbutas ng mga liha. Sana po ay natutunan or sana po ay naintindihan nyo kung paano namin binabala yung liha sa grinder. Marami pong ibang paraan pero ganito po kami maglagay ng liha sa amin or ganito kami gumamit po ng liha. Kasi may iba po na nagbabala na liha, medyo okay din po yung pagbabala nila, kaso nga lang parang nanghihinayang kami mga kagwapo pagka hindi nagagamit lahat. So sa amin, ganito po kami gumamit.
Medyo nakakatakot nga lang talaga ito mga gwapo. So since ganito yung pamamaraan namin, sobrang lapad niya, yun, kung makikita nyo po na nakakabit na sa grinder, ang lapad ng ikot niya. So talagang delikado yan, lalo na kung mapapahawa kayo bigla dun sa malapit sa liha. Kaya nga po, lagi ko po sinasabi ay doble ingat po kayo sa paggamit ng ganitong grinder, lalo na po kung ang bala nyo po ay liha. Kasi po baka hindi nyo mamalayan, maabot yung mga kamay nyo, talagang masusugatan po kayo. So ganun lang mga kagwapo, ganun lang po kasimple maglagay ng liha sa grinder. Kaya po tara, banat na po ulit tayo ng pagtatalop. So ito na yung pinaka favorite part ko mga kagwapo. So mag mirror finish na tayo. Sa mirror finish naman mga kagwapo, bibigyan ko rin kayo ng tip. Pero baka naman po pwedeng pa-like, share at subscribe na rin kayo sa channel ko mga gwapo. At pakihit na rin po yung notification bell para po lagi kayong updated kung mayroon tayong upload na videos. Dito naman mga gwapo sa pag-mirror finish, kakailanganin po natin ng syempre ng buffing soap at ng buffing cloth. Bale, ang gamit natin ditong buffing soap mga gwapo ay Triple B. So yun po yung brand na gamit natin. Kasi mas maganda po yun. And maong na buffing cloth at depende naman yun mga gwapo, pwede po yung maong, pwede rin yung kulay puti. So unang tip ko mga kagwapo, pagka mag-mirror finish po kayo, ay lagi nyo pong lalagyan ng sabon yung buffing cloth nyo. So dadalasan nyo po yung paglagay ng buffing soap. Bakit? Kasi po mga gwapo, mas maganda po na madalas kayong maglagay ng buffing soap sa inyong buffing cloth para po hindi masunog yung buffing cloth nyo. Tsaka isa pa, mas maganda po yung kalalabasan ng kintab pagkalagi po or pagkaalaga nyo po sa lagay ng sabon yung mga buffing cloth nyo. So dito mga gwapo ay, you know, puro lagay tayo dito. Kung hanggat maaari, konting ikot ng grinder, lagay tayo ng lagay. Okay, so lalo na sa stainless mga gwapo. Kasi ang stainless po ay matigas pakintabin. I mean, hindi po siya mabilis pakintabin, hindi tulad ng ganitong mags, medyo malambot lang po. Kaya kung makikita nyo, kintab agad siya sa unang padaan ng buffing natin. Tapos, madalas pa tayo maglagay ng sabon, kaya talagang kikintab yan. So yun, panoorin nyo lang to mga gwapo.
At after nga nun mga kagwapo, grabe, ibang iba yung dating ng limbus mags na to kaysa dun sa talagang unang dating niya, grabe ang dumi. So tingnan nyo naman guys, talagang nakakasilaw yung kintab niya. Kaya lalo na pagka ito'y nakakabit po sa jeep, tapos yung jeep ay bagong buffing din, talagang napakaganda mga kagwapo. Pinupunasan nga natin to ng malinis na basahan mga kagwapo kasi meron niyang itim-itim na natira dahil sa buffing soap. So tatanggalin natin yon para mawala yung mga itim-itim na yon syempre. Tsaka pampadagdag kintab pa itong ginagawa natin kasi may mga alikabok na kumapit at maalis natin pag pinunasan natin. Walang yung kaganda ng mags. Pwede nang ipan-chicks to ni boss. Hehe. Joke lang. Ngayon naman mga gwapo, silipin muna natin ng konti yung kinalabasan. Yun oh. Kung makikita nyo naman, kaganda niyan mga kagwapo. So talagang balik kintab. Nga pala yung mga ganitong mags kagwapo eh bawal sa tamad. Bakit? Kasi mga gwapo, dapat alaga to sa punas lagi. <laughs> Grabe ang kintab niya oh. Nangingitim yung kintab niya. Sheesh! Patikim pa lang yan mga gwapo, kaya naman tara. Banatan na rin natin yung iba para naman mamontage na natin mamaya. So let's go! Natapos nga natin yung pagbabuffing ng mags mga kagwapo. Kung makikita nyo, nandito tayo sa labas. Ayan oh. Grabe ba? So, hindi lang mags ang gwapo, pati yung nagbuffing syempre. Hey. <laughs> So, hintay lang natin dito si boss para kunin. At sa ngalan ni Kuya Pats, bigyan natin to ng konting montage.